Ang ilang tag 20 pesos nga kuan mangga. Kaya uyap eh. Hi guys! Narita diri karon sa may Palao at bang sa katong daan nga BIR sa una and dapit ni siya sa may Shell. So nianhi ta diri kay naay namaligya og kanang mangga diri. So sa una ra gyud ko tigpalitan diri ha. Na curious mo ko ato kay kanang paglabay namo diri ba naay mga motor nga lalaki nga muhunon gyud sila para mopalit og mangga, and di ba kanunay kay mga babae man gyud mag-crave og mangga. Mao to na curious ko pagkita nako sa mga lalaki. So mao to nakapalit ko diri sa una and nagapalitan gyud pwede ani. Pero kanang hiniwa na siya. So karon i-share nako sa inyo ha ako ang ginapalitan og mangga nga lami ilahang uyap. Kung ikaw ang type sa tao nga ganahan og super kahala nga uyap, naa sila grabe kahala nga uyap dire. If dili po ka ganahan og kanang halang, naa sad sila ana dire. So ali, ubanon ta mo. Ali. So tanawa lang mangga, guys. Bago ning abot, sir, no? Na si sir ay siya ang tag-iya, guys. Mo nila kang kuan. Gamay na lang nabilin. Kay kaganiha daghan jud kayo kuan nanagsa. Ipakita ta mo sa video unya. Then mao nila ang mangga nga kuan, guys. Dagko kayo. Sa ganin ni siya, sir?
Apple na Florida.
Apple daw ni siya nga Florida. Tanawa, gwapa kayo. Ilang kilo ani, sir?
Dire tagi.
80 ang kilo ani, guys. Gwapa kaayo. Apa diri sa taas. Di na maligya sa di ay sila diri og kaning uyap. Tagpila ning uyap, sir?
20 o
20 o 15. Ah, kaning gamay kaayo ang 15, kani ang 20. So naa mo'y choice. Lami biyay lang uyap diri mo tigpalitan po ko diri. Dayon halang gyud kayo. Ako kay hilig jud og halang pero mutulo gyud akong sipon sa kahalang diri sa ilahang uyap. So meron na sa inyo kung gamay inyo ipabutang or daghan or dili mo ganahan og halang, naa pud sila inana diri nga dili halang nga uyap. Mao pud ni ilahang kuan oh, asin. Grabe kadaghan pud kaayo og sili. May mao ni siya ilahang mangga nga nasa kapila ni siya, sir?
65.
65. Kaning nasa top, pila ni siya?
65 gyapon.
Ah, parehas nag price. Kaning nasa ubos, nagpila ni siya?
20.
Tag 20. So, magpalit na tao mangga, guys. Kung tag 20 na sa pagpaliton, naay nanugon nga magpa-take out. Palit ko ani, sir, kaning gamay. Pwede ka na lang kuan na.
Halang, ma'am.
Oo, palihog.
Tuyo.
Tuyo sa palihog.
Wow, kaayo. Nara sir akong bayad. Ay, kog asin, sir. Naoy lang asin. Super kadagag sili.
65 gyapon.
Sa kilid na nato ibutang. Wata isa. Ayun na to ito snow. Crunchy kaayo. Kani kay dako kaayo siya, oh. Daghan kaayo uyap. Ako mangga lover man ko na hilaw nga mangga lover gyud ko. Ilahang uyap. Balag kuan halang kaayo bitaw siya pero lami gyud siya. Mao to ingon ni sir ganiha, balag dagag magreklamo ang customer diri kay sobrang kahalang ilang uyap pero balik-balik gyapon sila. Dugay na mga suki diri, ma'am?
Oo.
Bakit dito niyo po gusto bumili ng mangga?
Kasi fresh yung mangga nila. Gusto ko yung maasim. Pag meron silang maasim, ay yung bagoong nila the best.
Di masyadong maanghang para sa'yo, ma'am, or okay lang?
Ay, may choice sila kung gusto mo ng maanghang, meron sila. Kung ayaw mo naman, meron din sila. Basta masarap dito. Maghahanap kayo ng mangga, authentic talaga, with homemade bagoong, Iligan City style. Come dito.
Dito.
Sa tapat lang to ng Land Bank.
Mare-recommend mo ba to, ma'am?
Yeah, 100%. Galing pa akong Manila. So pag umuwi ako dito sa Marawi, napapadaan sa Iligan, bibili talaga. Tapos, kung talagang matagal ka na kumakain ng mangga, hindi lang enough yan. Maglalagay ka pa nito.
<laughs> Asin.
<laughs> Oo.
Overload sa spicy po si ma'am, oh. Iyahang gusto.
Yeah. Alam mo ng pro ka pag meron ka ng pag ganito. So, inom lang ng maraming tubig <laughs> after. <laughs> Yeah. The best.
Grabe lang sir, naghiwa o full force na itig panit. Si sir ang tig pikas. Si sir pod ang tig butang sa sudlanan. Paspas kaayo sila mo trabaho.
Pag may customer, mabilin man ka, ma'am.
Oh, pareha ganiha no, dali ra kayo nahawan beto diri sir no.
Kinahanglan na jud kay andam daan. Kung kay andam, mabilin man ka. Gusto nila madali man nila gusto.
Murag drive-thru ra bitaw nga kuan.
<laughs> May Jollibee ra ba?
Salamat. So kani guys, nagyatagan ni sir og mangga oh. Butangan niya daghan kay nga uyap.
Okay lang uyap eh. Abi o daghan na sad kaayo tawo. Kaganiha na mingaw, kadyot, dayon karon gitapok-an na sad maong mag-andam gyud silang sir perminti og daghan mangga. So karon guys, atong tapuson na tong vlog sa pag-take out og atong tag 65 nga mangga kay gisugo gyud ta and kalabanghan man ni mao man ni ang gisugo sa atoa. And karon mo palit na ta. So thank you guys sa pagtan-aw and tilaw gyud mo diri sa ilahang mangga kay lami gyud kaayo ilang uyap. And kung spicy gyud yung gusto, grabe ka spicy ilahang uyap diri.